Nabanggit niyo nga na kailangan may date night, mga ganyan. Pero what if wala naman kayong mapag-iiwanan ng bata kasi wala naman kayong ibang relative? So, paano Opo.
Nung nakikinig ako sa'yo, ang tanong na nasa utak ko ay, ano ba ang priority mo? Kasi it sounds like hindi niyo pina-prioritize mag-asawa kayong dalawa. Mas pina-prioritize niyo yung trabaho niyo o yung mga anak niyo. So kailangan pag-usapan niyo yun na parang kung mag-asawa tayo, kailangan nilalaanan natin ng panahon ang isa't isa. Ngayon sasabihin mo sa'kin na, paano kung walang yaya, wala namang kasama sa bahay, walang relatives? Alam mo ako din wala akong yaya kasi ayoko ng ibang kasama sa bahay dahil gusto ko ako yung nakatutok dun sa anak ko.
Hands-on.
But it does not mean that I do not prioritize my husband. Actually, 'pag sinabi mong, pag nagsama kami, lalo na ngayon na kunyari nasa opisina, nasa school yung mga bata, ta's nahanap namin yung oras na kami lang dalawa, automatic na yun, sex na yun. 'Di ba? Kasi alam namin na, okey, ito lang yung oras na meron tayo, so game na. So pareho kaming aware na yes, limited yung time, pero aware din kami na kailangan namin yung time and we make time for one another.